Umiyak nga ang Magic player na ito matapos ng nangyari sa laban nga nila against sa Detroit Pistons. Pero bago natin siya pag-usapan ay eto muna ngang si Luka Doncic pati na rin ang tatay ni Tyrese Haliburton. Well, sa tapatan kasi kahapon ng Indiana Pacers pati na rin ng Dallas Mavericks ay may pagkakataon nga na ang bola ay napunta dito sa tatay ni Tyrese, kung saan, mga idol, nagkaroon sila ng interaksyon neto ni Luka Doncic. Pero kakaiba nga itong ginawa ng tatay ni Tyrese Haliburton. Mukha nga gustong isahan itong si Luka, mga idol, at grabe nga ang handshake niya. Talaga namang matindi ito at nagresulta nga ng pagsakit ng kamay neto ni Doncic. Kumbaga parang na-injured itong si Luka nang dahil sa ginawang handshake ng tatay ni Tyrese. Sa sobrang tindi nga yata ng kapit na itong tatay ni Haliburton, mga idol, ay nagkaroon ng prolonged pain itong si Doncic. After ng ilang possession ay nararamdaman niya pa rin ang sakit, mga idol. Kaya't sabi nga ng ilang mga fans ay baka sinadya daw ito ng tatay ni Haliburton, mga idol, para daw magkaroon ng advantage ang team ng kanyang anak at manalo. And actually nanalo nga, mga idol, itong sina Tyrese Haliburton laban nga dito sa Dallas Mavericks in this matchup. Pero mukha namang hindi seryoso itong naramdaman ni Doncic, mukhang stinger lamang at wala namang injury na naganap sa handshake or sa matinding handshake na kanyang naranasan sa tatay ni Tyrese Haliburton. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong Magic player na walang iba kung hindi si Paolo Banchero na umiyak nga matapos ng nangyari sa ending ng laban. Well, it was a close game, mga idol, sa fourth quarter kung saan itong si Paolo Banchero ang tumira ng very tough two-point jumper na ito na nagresulta nga na game winner para nga sa Orlando Magic laban nga sa worst team in the NBA na Detroit Pistons. And then matapos niyan, abay naiyak nga siya sa kanyang post-game interview itong si Banchero. Pakinggan natin ito.
And it was important. It was a hard game, and I don't know why I'm crying right now.
At matapos nga niyan, mga idol, ay may mga NBA fans na tinawanan nga itong si Paolo Banchero sa kanyang pag-iyak sa post-game interview. "Why are you crying nga daw matapos ng inyong panalo laban sa worst team in the NBA?" At marami pa ngang iba-ibang komentong nilalagay. Pero meron din namang nagtanggol dito kay Paolo Banchero kung saan sinabi nga nila, "Paolo is a real one. Dude plays the game so hard and didn't want to be the reason his team failed in a game they were expected to win. This kid loves the game. Young man loves this game. Is he the new face of the NBA? Love this nga daw itong pag-iyak niya, pagpakita niya ng emosyon. Gotta love the passion and that's awesome nga daw. We need more players caring. Let's go nga daw dito kay Paolo Banchero." So kung meron niyang mga naging hater si Paolo Banchero sa kanyang pag-iyak, mga idol, sa kanyang paglabas ng emosyon, meron din naman mga sumuporta sa kanya at natuwa pa nga actually nang dahil this shows nga daw na may pake itong si Paolo Banchero sa larong basketball. Kumbaga he takes the game seriously.
Pero anyways mga idol, kayo ba, ano bang opinion nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.